Hi guys! Yan, nakikita nyo yung hawak-hawak ko. Ano yan? Yung ibon. No? Yan o. Nahuli ko siya kasi bumunggo siya dyan sa isang pader na yan. Oh. Ano? Sa isang pader. Bumunggo siya dyan. Nakuha ko siya sa damuhan. Ano? Nawalan siguro siya ng malay nung hinuhuli ko siya. Nang buntot niya, nahawakan ko <laughs> kaya wala nang buntot. Yung paano ko ito mapapakawalan ulit? Kasi wala na sa kanyang mag-guide sa kanyang paglipad. Wala na yung buntot niya, oh. Paano kaya to? Hindi ko na ito mapapakawalan ko nga ito. Pero yung ano naman niya, yung buntot. Ano? Hindi siya bato-bato, yung malaki pa siya sa bato-bato. Kung tawagin ito sa amin ay lado. Ano? Ewan kung ano to sa inyong tawag. Laki pa to sa bato-bato, guys. Ano? Yan, yung balahibo niya, oh. Ang ganda. Oh.